mga kasi may dahil niya gahon uh, presente kita makaroon iya sa may uh, puro kuno di ka ra, sa may barangay mo bukong sa si Inyan, ni eh. may sangka ni mga ikara ginserbehan it sa search warrant it at ang nga mga kapulisan ng ka nga ni ka sa paghupot itry nga mga uh, baril illegal karang nga baril ang uh, may may ni ka bala. sa aton ato nga sa makaroon mga kasi Mm. Yes sa uh, kay bangbots no ro background abi karahay may nagreklamo kana sa minor detail mga kasimanwa na recover sa ronday karang panimangay ro uh, caliber 45 ag 20 bilog tangani mga bala so makaron sa aton ini pag usisa sa suspect ginapamanibara na nakara uday karang pag pagpupukan ni Ita Baril kakagawan man ni Mora ka mga kasimanwa nga ni may isang ka minor de edad imora nga ginnatutuhan hay sa pandang sa Yapok baga Uman, mga kasi well, ka na recover sa raya ka nga pa ni Bagay Daiwa ka unit nga caliber 45 Tatlo ka magazine, 20 pieces karon nga live ammunition, one belt bag, at one holster mga kasimanwa. So, so, maharon, uh, uh, karyo, so yung mga ron like, ano, ano, uh suspect si Larry Boy 42 anyos sa taga Malinao

Ray ka nga mga kasi ray nga si alias lot lot, ra anak nga trabaho, hay mo nag chinso, aga may anam at aga taga malinaw tayo ra, nang edad hay 42 anyos. sa aton karang nga pag-usisa ro ginhalinan baga itray karang nga pagpanutok na na itmaril sa roday karang nga minoridad dahil nga ni kara nga may isang ka minoridad nga ni, nga nagpanakaw kuno no sa anak karang nga lampati. pero ginapamalibaran ta na nga gintutukan na naraya it baril ang uh, gaya mabilo yes, uh, yes, ya uh, yeah, yes, uh, sa pinapan ah yes sa kay bang bot sana matara ni ah ayo sa pero around si kagawad sa kadalawan sa mga pagtanbali saksipon dahil ka ng operasyon. kagawad, may hindi nga agahong timo, lahat kita mga sa barangay RU sa kaya kong halinyada sa ibang boots. Ano na natabo para kayo

kaya sa barang mo ang pagkakulong uh, uh, right. ka mga magandang uh, ba basahan so, yung uh, basa ka na ro search warang okay, uh, kumusta okay. ro pagbaton na yung suspect kumahan uh, <coughs> mga kasi manwado mga na-recover try ka na pa nga panimagay it, it suspect kasi alias lot lot hide dahi ka unit at caliber 45 tatlo ka magasin uh, bay tibilog ka ron ka bala, live ammunition, one belt bag, at one holster. Kibahan okay, so, the... okay atong karang uh, mga katapay CIDG, ang atong karang SAF, mag iyaman ka mga media. Ano na-recover na na barangay nakabutang sa butang ng ipin So yung kasi manwa para sa mga dugang <laughs> <laughs> detalye ay raya to ni mga maihatod nga balita maghalin sa aton karang area of responsibility particular iya sa may purok uno iya sa may barangay mubo sa banwa it kalibo sa kay it patrol with Kasimanwang jerome las limosa para sa pata may tagipusoong pagpanirbisyo publiko with kasi Janeline gano ako man, si kasi vanessa paderes it energy fm kalibo Kasimanwa ko palangga ko